Noon pa po natin sinasabi, uh, gumagawa po talaga ang programa ng programa ang Pangulong Marcos Junior para sa ikagagaan ng buhay ng bawat manggagawang Pilipino. Nandyan po ang mga job fairs kung saan nagkapagbigay na po tayo mula twenty twenty-two hanggang kasalukuyang May first, May one, ng one hundred seventy thousand na trabaho para sa ating mga kababayan. At dahil na rin nagkaroon din po ng twenty-seven billion U S dollar uh, investment, nakapag-create na rin po ng three hundred fifty thousand na jobs nationwide. At uh, kung nagbigay po ngayon ang Regional Tripartite uh, Wages uh, and Productivity, Productivity Board ng uh, fifty pesos na wage hike, uh, yan po ang na-evaluate na maaaring ibigay sa ating mga manggagawa para maibsan po ang uh, kahit konting hirap na lumalabas po itong one thousand three hundred per month. At uh, sa lahat po ng kakayanin ng administrasyon at uh, sa pakikipag-usap sa lahat ng stakeholders, mga manggagawa, mga negosyante, mga investors, lahat po ito ay pakikinggan para na rin sa kabutihan ng lahat. Hindi lamang para sa mga gawa, hindi lang para sa mga investors o sa mga negosyante, para po sa lahat.